ang isang hiwalay na ayaw pang mag-love life pa. Kumbaga, magpo-focus daw siya sa pagmamahal niya muna sa sarili niya. Si Daniel Padilla, di ba? Sinabi niya yan. Yes, doon sa contract signing niya dito, no, sa ABS-CBN. Chaguarit, no, on oh, Tuesday. Tuesday. Uh -huh. Kailan ba yun? Tuesday. Monday. Ah, Monday. Oo. Pero linawin natin, ha, <coughs> two weeks ago, naibalita yes. mo na yan, napipirman ng... February 12, si Daniel Wits nangyari ha, ah, among ah, ga, diba? di ba? Tama yung mm. ano natin, yung details natin. Uh, na. Pero eto na, ang kinatutuwa ng mga fans sa sinabi ni Daniel na ayaw mo nang mag-lablog, mag man, uh, lablad, uh, uh, tumutok niya. Sabi nila kasi, ibig daw sabihin, yung mga Katniel, uh, Uh, to toa ah, yung mga mm -hmm. ano eh ibig daw sabihin eh gusto paraw kasi ni Daniel na magkaayos sila ni Catherine na mm -hmm. si Catherine pa rin ang gustong balikan ni Daniel na maging maayos sila so uh, papalipasin lang muna ni um, ni Daniel yung kumaga, yung comedy uh, ano ni Catherine Katrin, at makikipagbate para maging uh, maayos silang dalawa di ba mm -hmm. so tuwan tuwa yung mga loyal Catherine Uh, Daniel fans, yung mga Katniel's yan. Oo. Pero siyempre may mga ibang fans kasi iniwan si Daniel, diba? di ba? Uh, ayan na natin sila. At least, natutuwa yung mga yes. loyal At saka, at nila. least, pinasalamatan ni Daniel ang si Katrin at ganyan din yung mga Katniel fans na hindi daw mapapantayan yung ano... Yung, yung pagmamahal. Oo nga. Pero kasi siyempre, uh, nagkatulungan naman talaga ang Katniel, sina na uh, Katrin at Daniel, di ba? So, dapat na naman talaga magpasalamat sila sa isa, uh -huh. di ba? Maganda yung ginawani uh, ginawa ni Daniel na pinasalamatan si Katrin, di ba? Na-appreciate ng marami yan. Na, uh, at least he's a true gentleman. Tsaka aminado siyang malaki ang naitulong sa kanyang career nung kanilang tip. sa diba? pati yung mga daw, magandang memories nila. At mm -hmm. saka nga, ang tagal na rin nung huling movie nila. So, yun, yun ang inaabangan kung kailan yung next movie ng Katnian. Kasi di ba yung huling movie, uh, na, na, yung latest na rom, uh, love the movie ni Katrina was hello, love, goodbye pa. Uh, pero sa tingin mo, ano, darating yung panahon na magtatambal pa rin sila, lalo na, na magkasama pa rin naman sila sa... Isang network. Oo, di ba? I mean, oo, posible. Naniniwala ako. Hindi man siguro ngayong taon, baka next year. <laughs> siguro, no, oh, ko mga three years from now. Mm -mm, mga ganun. oh, Hindi Mga pa yan, uh, para wala na yung hurt, di ba? Yung nakamove na. natatanda mo nung Christmas special, an magkasama pa sila talagang as love team pa silang inintroduce doon sa Christmas oh, special. to think na hiwalay na sila noon eh, di ba? So, feeling ko may hindi pa naman kasi nag-announce nung Hindi uh, nag-announce na. Ah, yung TV pala noon. November 30 yung announcement eh. December 3 yata ng KP. Tama ba? mga mid December 12 yata. Ah, 13 yata. Ah, mga ganoon. So, announce na. Sigurado. Kasi inahawakan-hawakan siya ni parang iniiwas-iwas. Oh, Tapos the next day naman do sa Asian Yeah, at, ano uh, is ano Asian uh, Awards ba yan? Oo. Basta sa isang international Asian mm -hmm. Awards. Yung ibang nga kala nagkabalikan po, uh -huh. di diba? mm -hmm. Pero yan, uh, at least uh, hindi magpo-focus sa uh, love si Daniel. Yan Sana yan. huwag din Word mo na na love si ano, si... Katrin, di ba? Mm -mm. Para yung mga fans matuwa, may pag-asa magkabalikan. Ah, pero walang nan walang nanlilink na ano ha, walang pinupush ang mga uh, fans kay Daniel ha. Mm -hmm. Unlike kay Katrin, di ba, may pinupush nila si Jericho for rin si Daniel parang wala. Mm -hmm, talaga. Mm -hmm. <laughs>